So guys, good evening. So ayan. Ano tayo ng mani. So, pulutan ng aking asawa habang nagluluto tayo ng pang-dinner with asparagus. Pasta asparagus, then fried egg na may onions, tawag ba dito? Yung sibuyas, at saka yung fried egg with patatas. Potato. Plus, din nag-boiled ako ng asparagus para may konting gulay tayo. So, yung mga bata lang, yung mga fried egg with, meron pa tayong salsiccia, fried salsiccia. Yun ang pang-dinner namin habang hinihintay ko yung dalawang mag-ama. Si Camila tsaka si Papi kasi nga may katekismo ngayon si Cami every Monday. So, after school, 4:30, lumabas siya ng 4:30. Hinatid ko na siya sa oratorio. Dun sa ano ng simbahan para ano na. Then, isang oras sila sa ano ng katekismo nila. Then, after, teka lang, ano na yung ginuluto ko. Yan. Yan. So, after 1 hour, isang oras na ano nila, katekismo nila. Plus, then, after that, maglalaro sila, magmemerienda. So, 5:30, lalabas na si Papi. So, lumabas na siya. <clears throat> Lumabas na siya. So, kukunin niya si Kami. Saktong mga alas 6. Mga alas 6, andito na sila. Habang ako nagbabalat ng Arcade, Arcadi. Ayan. Kasi ito yung panghimagas niya pag ano, after niya mag-lunch or pang merienda niya sa ano, sa trabaho niya. So, ayan. Yung isa, andun sa salas, naglalaro. Mag-isa siya. <laughs> Kasama yung laruan niyang dog, doggy, doggy. Masarap siya kasi crunch siya. Meron pa siyang binili kahapon, yung mandorla ba yun? Hindi ko masyadong <laughs> kabisado lahat yung mga ano niya. Kasi yung talagang ano niya, kung hindi yung mga karne ang mga pulutan niya, yung mga ganito. Peanut. Yun ang, ano yun, pag pinapapak niya pag umuwi siya galing sa trabaho.
Nakikisabay na rin para may kasama siya. Kasi nga, jamming-jamming namin mag-asawa. So, ayan. Ganun kami pag ano na, pag kagaling sa work niya, tagay siya saglit kahit isang ano lang. Then, sasamahan ko na lang siya. Ako yung taga-pulutan. Tagakain ng mga linuluto kong pulutan niya. So, sabayan lang. So, jamming. Parang ano na rin namin, bonding namin mag-asawa. Then, after that, kakain na kami ng pang-dinner. Then, after dinner, maglalaro na kami ng mga bata. So, yun lang. Then, after maglaro, syempre, matutulog na. So, yan. Para maaga ko silang pinapatulog yung mga bata. Para bukas, maaga silang gigising. Hindi ka na mahirapan gising kasi nga maaga silang natulog. So, natulog. Natulog. Natulog, so maaga din silang gigising para. Bye!